Sa mga native diri magkadto.
Oh, grabe.
Maglagay kayo ng piso diyan.
Yun. Laki.
Oo, ko hinahanap yan ba?
Ayan oh. Malaki to guys na lake. Masyadong mainit. Lake Agco, Kidapawan. Yan oh. Ayan, bumubula no. Pwede tayo magdala dito ng kape. <laughs> So, mabaho lang ng sulfur.
Noy! Picture, Noy!
Yun.
Diri ito bang? Ikaw may lags camera.
Wala oh.
Wala kayo video.
Sarap ng pakiramdam. Dito. Yun. Oh.
Ay, na ipa-script yung
Ito. Sulfur. Oh.
Naka-worship ako pas.
Yun.
Noy, picture ko na
Nag-Allahu Akbar ko.
Yun. Bumubula.
Iyahan
So karon guys, diri kita sa Lake Agco.
Imo nang lapok na ibutang sa naong.
Ito guys, oh, lake at uh, grabe ang init. Ito. Ang init ng tubig. So
Usa ka gilatan na dre no?
ito, yan oh. Yan. Bumubula na dahil sa init. <clears throat>
Pero matingala.
Ito guys, oh, carbon.
Days. Dito ako noon malapit na matay kaya.
Ito oh. Yan oh. So totoo to. Magluto ka ng itlog. Luto talaga. Grabe ang init dito guys oh. Grabe. So hindi makita kasi umaga pa.
Ari ginabutang sa mga native diri magkadto.
Oh, grabe.
Maglagay kayo ng piso diyan.
Yun. Laki.
Oo, ko hinahanap yan ba?
Ayan oh. Malaki to guys na lake. Masyadong mainit. Lake Agco, Kidapawan. Yan oh. Ayan, bumubula no. Pwede tayo magdala dito ng kape. <laughs> So, mabaho lang ng sulfur.
Noy! Picture, Noy!
Yun.
Diri ito bang?
Wala, wala to sa holo, Noy.
Ikaw may lags camera. Picture lang kayo video.
Sarap ng pakiramdam. Dito. Yun.
Salamat gid no ya. Mabuhi ka. Hanggang gusto mo.
Oh.
Nay, masulod ko na eh. Picture ko.
Tingnan natin, oh.
Ah, paano na
Ito, yan oh, bumubula ang tubig.
Ay, gay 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 bunbun.
Oh.
Des picture na kita ni.
Ako ba yung nag-aano sa imo panaw?
Ito guys, oh, tingnan nyo. Oh.
Ay, na, ipa-script mo sa ako sa
Mabuhi.
Yan.
imo. Tapos, isa ko ka chacha. Bon, bon. Ano yung record? Pa-picture ko, bro, be.
Baliktad gali diri ang background. Tama kay Bunbun oh. Background is Noynoy.
So, punta tayo doon, oh.
Kana lang, bro.
Moving moving picture. Mabuhi ka hanggat gusto mo.
Ay.
Dala mo, dala mo kay kay Ate Nat.
Ah, kana kanyo.
Ina, ina, ina. Pastor. Ra, bok na.
Uli.
Ati. Sino pastor?
Dali, na.
Oh.
Video ba na?
Kaya nga, picture yan.
Ah.
Ito ba, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Ito. Ah, ano ka mo ko lang mga payat-payat ko.
So ito guys, tingnan natin to.
Dito dyan oh. May picture ako doon na naka-worship ako pas.
Ito, sulfur, oh. Yun.
Nay, picture ko lang. Allahu Akbar ko.
Ayun. Bumubula.
Iyahan. Uy, bawal magdala na.
Ganda dito sa Lake Agco.
Ha?
Ah, dito sa man.
Grabe ang
Grabe, no? Damo-damo na galigo dito karon. Dito, dito sa mga bata. Oo, dito mga bata.
masarap sa pakiramdam pag magligo tayo dito guys.
Oo, umakyat talaga dito kasi nga.
Sila yung nag-benefit sa twenty pesos natin.
Oo, sige.
Ang mga
Noon, kami lang dito umakyat. Wala kami mga dito dito sa una ko yun.
hindi pa kaya nakikita ni Uno sa mga experience na abangan nila.
Oo, kaya nga ito. Pero thankful din kami kay Pinyo.